Lahat ay patas sa pag-ibig at kamatayan. Chapter 1. Being a Grim Reaper is not an easy job lalo na at marami kang susuriing mga kaluluwa, araw-araw, sabi ni Lancelot sa kanyang kasama na si Katerina. Hindi ka pwedeng makaramdam ng kahit anong emosyon. Napayuko na lamang si Katerina sa sinabi ni Lancelot. Nasapul siya sa huling sinabi nito sa kanya. You are hiding your face dahil tinamaan ka sa sinabi ko, hindi ba? Pagkumpirma kaagad ni Lancelot. Hindi na hinintay pa ni Lancelot ang kasagutan ng kanyang trainee at muli na naman siyang nagsalita, guilty ka sa ginawa mo dahil nagawa mo siyang mahalin. Ang malala pa, pinili mo siyang buhayin kahit na alam mong hindi na pwedeng dugtungan pa ang buhay niya. Napalabi na lamang si Katerina sa kanyang narinig, mahal ko si Eric kaya nagawa ko ang bagay na iyon. Hindi pagmamahal ang ibinigay niya sa iyo, he manipulated you para lang masiguro niya na hindi mo pa makukuha ang buhay niya, pambabara ni Lancelot. Hindi totoo ang sinasabi mo, pagtanggi naman ni Katerina. Alam ko sa sarili ko na minahal din niya ako. Ngumisi na lamang si Lancelot, kung ganoon ay naghahanap ka ng ebidensya para malaman mo na totoo ang sinasabi ko, sabi niya sa babaeng Grim Reaper. Halika, panoorin mo ang katotohanang ibibigay ko sa iyo ng libre. Napatingin na lamang si Katerina sa isang malaking flat screen na biglang lumitaw sa gilid niya. Napalapit pa siya sa bagay na iyon nang nakita niya ang pinakamamahal niyang si Eric. Sambahin mo na siya hanggat gusto mo pero ipapakita ko sa iyo ang totoo niyang pagkatao, sabi ni Lancelot sa kanya. Hindi na nagawang makapagsalita pa ni Katerina nang nakarinig siya ng isang pamilyar na boses. Alam niya sa sarili niya na kilala niya ang boses na iyon sapagkat boses iyon ni Eric. There is no need for you to be excited with his voice lalo na at malalaman mo rin naman ang kasinungalingang taglay niya, sabi ni Lancelot sabay tulak sa kanya palayo sa screen. Panoorin mo kung ano ang gagawin niya. Para namang nahipnotismo si Katerina sa sinabi ni Lancelot. Napako na ang paningin niya sa harap ng flat screen. Ilang saglit pa ang lumipas at nakita na lamang niya ang kanyang sarili na umiiyak. Tinapik lamang siya ni Lancelot sa balikat. Iyan ang dahilan kung bakit hindi tayo pinahihintulutang magkaroon ng emosyon, ang walang tonong sabi ni Lancelot sa Grim Reaper. Mas lumalaki lang kasi ang tsansa na magkamali tayo sa pagsuri sa mga kaluluwa ng mga taong dapat ay namatay na. Tinakpan na lamang ni Katerina ang kanyang tenga. Ayaw niyang tanggapin sa sarili niya na tama si Lancelot at mali siya. Hindi niya inakala na gagamitin nga lamang ni Eric ang kapangyarihan niya upang mabuhay itong muli. Ang mas masakit pa ay nagawa na siyang kalimutan nito dahil may kapalit na siya sa buhay nito. Isang mapaklang ngiti ang sumilay sa labi ng babaeng Grim Reaper, ang sabi niya sa akin ay ako lamang ang iibigin niya pero nagawa niya akong ipagpalit sa iba.
Ganyan talaga ang mga mortal, sa una lamang sila magaling, sagot naman ni Lancelot. At dahil sa nagawa ka na niyang lokohin ay nawala ang kredibilidad mo bilang isang Grim Reaper. Ano ang ibig mong sabihin? Tanong kaagad ni Katerina. Nalaman na ng konseho ang naging kamalian mo kaya nagpasya silang tanggalan ka muna ng lisensya bilang isang Grim Reaper, sagot naman ni Lancelot. Nanlaki ang ulo ni Katerina sa kanyang narinig. Hindi niya inaasahan ang ganoong parusa mula sa konseho lalo na at naging malinis naman ang record niya bilang isang Grim Reaper. Naikuyom na lamang niya ang kanyang kamao dahil sa nalaman niya. May paraan pa naman para mabawi mo ang iyong lisensya, sabi kaagad ni Lancelot. Ang kailangan mo lang gawin ay ang bawiin ang buhay na ipinagkaloob mo sa Eric na iyon. Paano ko naman gagawin ang bagay na iyon kung tatanggalan naman nila ako ng lisensya? Tanong ni Katerina. Ang tanging paraan para maisakatuparan ang bagay na iyon ay ang pakikipagkasundo sa buong konseho, sagot ni Lancelot. Kapag nagawa mo silang kumbansihin na mababawi mo ang dati mong desisyon ay ibabalik nila sa iyo ang lisensya mo bilang isang Grim Reaper. Paano kung hindi ko sila makumbinsi? Tanong naman ni Katerina. Hindi ko alam dahil hindi ko pa naman nararanasan ang bagay na iyon, ang mahabat mapang-asar na sagot ni Lancelot. Kung hindi ka lang sana nagkamali sa naging desisyon mo noon ay hindi mo kahaharapin ang suliraning ito. Magsasalita pa sana si Katerina nang biglang naglaho si Lancelot sa harapan niya. Paulit-ulit pa rin sa utak niya ang eksenang nakita niya ilang minuto pa lamang ang nakalilipas. Kitang-kita niya sa mga ngiti ni Eric na wala siyang halaga para rito. Masakit para sa kanya ang makitang masaya na sa piling ng ibang mortal ang taong pinakamamahal niya. Naikuyom na lamang niya ang kamao niya ng oras na iyon. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin, Eric. Babawiin ko ang buhay na hindi ko na dapat ibinigay sa isang tulad mo. Ipinapangako ko iyan, ang determinadong sabi ni Katerina sa kanyang sarili. Dala ang determinasyon na kuning muli ang buhay na naibigay niya sa isang mortal ay humarap si Katerina sa buong konseho. Hindi siya papayag na mawala na lamang sa kanya ang bagay na pinaghirapan niya ng ilang siglo dahil lamang sa isang pagkakamali. Kailangan na niyang maitama ang dapat itama bago pa man mahuli ang lahat para sa kanya. Kabado man siya ay tumayo pa rin siya sa gitna ng konseho. Hindi man niya nakikita ang mas nakatataas na mga Grim Reaper ay sigurado siya na nasa paligid lang sila. Nasilaw nga lang siya sa ilaw na tumama sa mukha niya. Hindi na siya nagulat pa nang may narinig siya na malakas na tinig. Ano ang ginagawa ng isang ordinaryong nilalang sa lugar na ito? Narito ako upang bawiin ang aking lisensya bilang isang Grim Reaper, sagot naman ni Katerina. Kung ganoon ay handa kang makipagkasundo sa amin, sabi ng tinig na naririnig niya.
Oo, ang maikling sagot ng babaeng Grim Reaper. Kahit ano ay gagawin ko para lang mabawi ang lisensya ko. Well then, para masiguro namin na hindi ka mandadaya ay gagawin ka naming mortal, sagot naman ng konseho kay Katerina. Naningkit ang mata ni Katerina sa narinig, ano? Kailangan kong maging mortal. Hindi ba pwedeng personal mong kukunin ang buhay ni Eric sa paraang nais namin, ang pagpatay sa kanya, sagot naman ng konseho. Ngayon, kung gusto mo talagang maibalik namin sa iyo ang iyong lisensya ay gagawin mo ang kagustuhan namin. Napalunok na lamang si Katerina. Hindi niya inakala na komplikado ang nais ipagawa sa kanya ng konseho. Hindi niya maaaring gamitin ang pagiging Grim Reaper niya upang kunin muli ang kaluluwa ni Eric. Sa tingin namin ay hindi mo kayang gawin ang gusto namin dahil sa pagmamahal mo sa kanya, sabi ng konseho kay Katerina, sayang lang at mauuwi na lang sa wala ang lahat ng pinaghirapan mo. Napatitig na lamang si Katerina sa kanyang harapan. Hindi na niya pwedeng atrasan pa ang kasunduang iyon. Uunahin na niya ang tungkulin niya kaysa pag-ibig sapagkat iyon ang pagiging Grim Reaper lang ang nagbibigay buhay sa kanya. Tatanggapin ko ang kagustuhan ninyo, sabi ni Katerina. Sabihin ninyo lang sa akin kung kailan ko kukunin ang buhay na ipinagkaloob ko kay Eric. Ikaw na ang bahalang kumuha sa buhay niya, pero ang gusto namin ay makuha mo kaagad iyon sa madaling panahon, sagot ng konseho sa kanya. Pwede ka nang umalis upang simulan ang misyon mo bilang isang mortal. Yumuko na lamang si Katerina at nagbigay galang sa buong konseho bago pa man siya umalis. Nang wala na si Katerina ay saka naman lumitaw ang mga Grim Reaper na bumubuo sa konseho. Sa tingin mo ba ay magagawa ni Katerina ang kasunduang iyon? Tanong kaagad ni Victoria sa mga kasama niya. Hindi naman siya isang purong Grim Reaper tulad natin lalo na at dati siyang mortal. Tanging siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng kasagutang hinahanap natin, sagot naman ni Emil. Ang pwede lang nating gawin ay hintayin ang gagawin niya. Kung ganoon ay maghihintay lamang tayo sa wala, sabi naman ni Kaname. Hindi imposible na mawala siya sa atin lalo na at huwag ka munang magsasalita ng tapos, Kaname, putol ka agad ni Emil. Hindi natin hawak ang mga desisyon ni Katerina tungkol sa bagay na iyon. Samantala, isang dagwang dalaga naman ang biglang isinugod sa ospital. Nagkataon namang nasa nasabing ospital din si Eric kaya siya na ang umasikaso sa pasyenteng iyon. Hindi na siya nagulat pa nang nakilala niya ang pasyenteng nasa harapan niya. Iyon nga lang, kahit na kalmado siyang tingnan ay nagpapanik na rin ang kalooban niya lalo na at nag-aagaw buhay na ito. Kilala niya ang pasyente kaya gagawin niya ang lahat upang mabuhay ito. Please, don't die on me, dasal niya habang sinusubukang iligtas ang dalaga. Alam kong kayang-kaya mo ang gagawin ko sa iyo, kumapit ka lang. Kita-kita sa susunod na chapter.